Ayan po mga bes, tapos na po natin nahiwa yung sibuyas and bawang para po sa ating pansit. And syempre po yung ating sahog, carrots and then repolyo. At syempre naman po yung uh, manok. Yung laman po ng manok, pinaghiwalay-hiwalay po natin. At hindi po talaga ito magpapahuli dahil po ito po ang ating sahog mga besh. Ayan. At syempre naman ito yung pansit na one fourth lang po. Ayan. At ito naman po ang ating ulam ngayong tanghali. Ayan po. Ang daming sabaw. Kasi makialam, Chi. At ayan po, mamaya po natin yan lulutuin mga bes. Kaya ayan, hanggang dito na lang po ating video. Bye! Thank you for watching. God bless you all.